Pagkatapos namin bumili dito ay umuwi na rin kami. Yung mag-ama ko lang pala ang umuwi dahil ako'y back to work. Nakauwi na dito si Ate Senya at ako na naman lang ang mag-isang naiwan. Pero hindi naman talaga ako mag-isa, as in mag-isa, kasi papunta-punta naman dito ang aking asawa. Tingnan nyo guys yung ginagawa ko. Yung nasa basket na yan ay ilalagay ko sa dryer. At tingnan nyo kung may maiiwan o wala. O, hindi na masyadong nakita pero walang naiwan <laughs> doon sa basket. Kaya imposible na ang aming mga nilalabhan ay nahahalo sa iba. Kasi isang customer, isang machine po kami. Sa pagtutupi naman po, kung mahahalo ay hindi rin. Kasi isang mesa, isang customer din po kami. Hiwa-hiwalay po kami dito ng mesa. At kung saan ka nagtupi or saan mo inumpisahan yung tinupi mong damit, doon mo rin po yun tatapusin. Kaya hindi po yan nahahalo sa iba. Balik na tayo dito sa mga sinampay namin kanina. Ito ay sinampay namin para hindi masyadong rumupok yung tela, para hindi siya ganun katagal sa dryer. Ganyan po namin kamahal ang aming mga customer. Fast forward, habang kumukuha pala ako ng mga sinampay ko ay naglilinis din ako ng machine. At habang umiikot tong paglinis ko ng machine ay kumain na rin ako at nagtupi ng mga iba kong tupiin. Natapos na ang cycle ng aking paglinis, eto at pupunasan ko naman yung mga gilid-gilid para siguradong walang naiiwang mga dumi-dumi. Parang may mga libag-libag kasi yan guys kapag hindi nyo nililinisan yung machine. Pero kami, regular po kami naglilinis ng machine kasi kapag hindi mo po yan nilinisan ay mabaho. Bukod doon sa mga libag-libag dyan na nakakapit sa may rubber at sa pinto. Tapos ayan yung mga na-stack na sabon. So kailangan din niyang linisan. Pinupunasan ko yan ng malinis na basahan at paulit-ulit ko yan pupunasan hanggat hindi natanggal yung mga sabon-sabon na nakakapit yan. Hindi ko yan titigilan. At kapag nalinis ko na yan ay huhugasan ko naman itong lagyanan ng sabon. Pagkatapos kong malinisan itong lagyanan ng sabon ay babalikan ko naman yung nililinis ko kanina. Hindi lang isang beses ang punas dun guys. Hanggat hindi nawawala yung mga na-stack na sabon doon ay hindi ko yan tinitigilan. Hindi yan pakitang tao, talagang ginagawa namin yan regularly. Lahat ng machine na ito ay napaikot ko na para malinisan. Ang gagawin ko na lang dyan ay pupunasan ko dahil natapos na yung cycle ng linis nila. At eto na sila nung mapunasan ko na lahat. Ayan, at nalinisan ko na rin lahat yan yung mga lagyanan ng sabon. Pwera lang dito sa maliit dahil bukas ko pa yan lilinisan. Swerte ang mga mauunang magpapalaba bukas. Bagong linis ang machine, mabango at malimuyak. Ayan, medyo may libag-libag yan kapag hindi nyo yan nalinisan guys. Kaya dapat regular tayong maglilinis ng machine. After ko makapaglinis ng machine ay umpisahan ko naman itong pagbabalanse at dalawang araw ang babalansehin ko ngayon.
Dahil kahapon ay kinulang na talaga ako sa oras. Medyo matrabaho kasi itong ginagawa ko guys kasi inuuna ko or pinapaibabaw ko yung malaking bayad tapos pasunod-sunod hanggang sa pinakamaliit. Tapos sa pinakamaliit na bayad ay susundan naman nung uh, late payment. So, yun, pinap, uh, inihiwa-hiwalay ko pa kaya medyo natatagalan ako sa pagbabalanse. Ko lang naman yung guys, medyo may pagkamaarte kasi tayo ng very very light. Pero dahil gamay naman natin, hindi naman tayo dyan tumatagal ng mga dalawang <laughs> oras. Hindi walang ganun, besh. Tapos din naman ako dyan bago mag-uwian at may natitira pa nga ako dyan ten minutes. At yung ten minutes na yan ay gagamitin natin sa kapaki-pakinabang na paraan. <laughs> Marami pa tayo dyan tupiin at babawasan nga natin ng isang basket. Day off kasi ni Ate Senya bukas at wala akong katulong magtupi. Kaya yan, para medyo mabawasan yung aking gawain bukas ay gagawin ko na nga ngayon. At tumatapos ko na nga siya matupi ay inayos ko nga lang yung pagkakasalansan at bukas ko na yan ibabalot dahil yung iba niyan ay hindi pa natutupi. At pagkatapos ko ay kailangan siguraduhin ko na napatay ko yung gas. Matanggal ko yung mga nakasaksak na hindi naman gagamitin. Pwera lang dun sa isa kasi sa freezer yun.
Yung
Charger, huwag kalimutang tanggalin. Yung isa hindi pwede kasi sa wifi yan.
at sigurado.
Siguraduhin na walang nakasaksak dyan na kahit na anong mga pwedeng sumabog. O diba, yung ten minutes ay marami pa tayong magagawa. So yun lamang po for today's video. Thank you all for watching. Please follow, heart, and share. Thank you Lord for this day. Bye-bye!